Teka, teka. Ma'am, ano naman po specs nito?
Bale, ang specs na po ng ating solar e-bike with insurance is naka 18 watts, 60 volts and 20 amperes. Bali, meron na rin siyang automatic wiper, signal light and headlight. Then, ito ang kinagandahan dito is may solar na rin yan, guys, na
Ah, ayan. Maraming naghahanap ng ganyan, ma'am, ah.
Ang solar natin, guys, take note ha, ano siya, nakakatulong siya para hindi malobat yung ating mga accessories. Hindi siya nakakonekta sa battery natin, guys, ha, paalala ko lang po. Then, meron na rin siyang hazard. Then, naka-digital panel na rin yan, guys. Ito. Ayan, para talaga siyang kotse talaga yung ano niya, guys. Atake niya. Ito.
Ayan, atake talaga, ah.
At para ito yung sa may wiper. Then, ito naman is para sa signal light to, guys.
Ayan, wiper. Signal light. Saka steering wheel na siya, ma'am, no?
Opo. Steering wheels na rin siya, guys.
So, 4 to 5 seaters ba yan, ma'am?
Opo, kung mapapayat po ang sasakay dyan, magiging 4 to 5 seaters po yan.
Ayan, kung sing sexy mo.
Opo, kung kasing sexy ko, walang duda.
Ayan.
<laughs> Tapos ito yung, opo, ito naman yung accelerator and breaker niya, guys.
<laughs> Ito, kompleto na pala siya, no? May lalagyan.
Then meron na rin siyang audio system and ito, may hawakan na rin siya, guys.
Ayan, ito sounds. Ay, may hawakan.
Oh, diba? Ang cute lang.
Hindi ba binili sa LRT yan?
Hindi po. Dito lang yan sa Kayla's meron.
<laughs> Meron siyang reserve na gulong. Ayan.
Spare tire and mugs. Then, ito yung sa may solar panel natin, guys. As you can see, hindi siya wala siyang power, pero meron pa rin siyang ilaw dito sa gilid.
Ayan. Ayan, sa gilid, no?
Ito. Ayan. Nagcha-charge pa rin siya kasi nag-a-absorb siya ng araw.
Power.
Opo.
So, ibig sabihin, ma'am, pag nag-charge siya, halimbawa maglobat itong e-bike, magagamit ba yan?
Ito kasi, Sir Edwin, is para lang to sa mga accessories para hindi siya mabilis malobat.
Ah, okay.
For example is yung electric fan, yung mga lights natin, yung mga ilaw natin. Doon po siya nakakatulong, opo.
Crown light. Ah, okay.
Hindi po siya nakakonekta sa battery since ang e-bike natin is bawal po siyang ma-overcharge.
Ah, okay, okay. Ayun, tama, tama.
Hindi siya nakakonekta. So, mahirap po yun. Baka ma-bloated po yung battery natin.
Ah, so ibig sabihin, ma'am, so hindi na kukuha ng battery yung mga ibang accessories.
Opo.
Doon na siya sa solar na.
Mismo sa solar panel na po siya mismo.
Saka ang ganda ng pagkagawa ng solar, ma'am, no?
Opo.
Malinis. Saka magandang tignan. Ayan. Magkano ganito, ma'am?
Ito po is nagkakahalaga po siya ng 75,000. Pero kung i-avail mo dito through vlog, ibibigay ko to sa inyo ng 69,000.
Wow, 69 na lang pag napanood sa Edwin TV at naka-follow.
Opo. Oo, dito sa Kayla's Bike Shop. And especially nakapollow din kay Sir Edwin.
Ayan.
Ayan, hindi ka na makalimutan ng pangalan niya.
<laughs> Sana tayo, ma'am. Ito, ma'am. Sino po ba to?
Ito naman po ang ating Luda Push, ay si Summer E-Bike po.
Summer e-bike.
Opo, naka 1,500 watts, 60 volts at 20 amperes. Same features lang din, may automatic wiper, electric fan, signal light. Then, ito mismo yung Sa ibang e-bikes natin guys, nasa taas yung crown light, pero ito, nasa baba.
Ah, ito naman nasa baba. Nasa baba ang atake.
Opo, nasa baba ang atake niya guys.
<laughs> Kaya may natutunan ako sa'yo, ah.
Kasi kapag nasa taas, parang masakit siya sa mata eh.
Ah, oo, nakakasilaw.
So, ang ginawa namin, nilagay na lang namin sa baba para nasa sahig lang talaga yung atake ng ilaw, di ba?
Sa baba. Ayun, depende sa gusto rin ng customer. Tapos size 8 ang gulong, ma'am.
Size 10. Lahat ng e-bikes natin is size 10 tubeless po.
10 na. Ah, malalaki na pala talaga, no?
Tapos, ito po is available colors natin is white, red, and white pa din.
Ayan, white, red, and white pa din.
Opo.
Ito. Itong kulay yellow, ma'am.
Tapos, ito naman si Luda natin.
Luda.
Same specs lang siya kay Summer E-Bike. And, ayan, same features pero ang crown light is nasa taas naman po.
Nasa taas naman. Tapos may mga baggage ano rin, holder.
May mga luggage rack po.
Luggage rack, ayan. So, ayun, ayos.
Then, ito may basket na rin siya sa harap. Ang lawak ng basket niya sa harap. Then, may compartment pa rin sa likod at may basket pa rin sa likod.
Ang laki, ah. Ayun, talagang kompleto pala pampamilya, ma'am.
Available colors is white and yellow. Itong limang to is nagkakahalaga to ng 73,000. Again, pag napanood sa live, ibibigay ko to ng 65,000.
Ayan, ma'am, pag napanood sa Edwin TV. Ayan, nasasanay si Ma'am Aubrey sa live kasi ito yung napapanood niya sa live eh.
Opo. Live pa rin ba na sa <laughs>
<laughs> Kaya pag napanood sa vlog,
Makakales kayo ng discount.
ayan, magkano na lang ulit ito?
65,000 po.
Dating,
70,000.
ayun, pag hindi napanood, sorry, no? Kasi malaking bagay yung napanood sa vlog.
70,000. Opo.
Ayan, sana tayo, ma'am. Okay na? Nakakuha na. Teka.